Miss Gelli, question lang 'no, kasi si Carmina naging issue yung breakup ni Kyline saka ni ni Mavy and naparatangan siyang nakikialam sa relationship ng anak niya.
Mm.
Kayo ba, are you willing to do that kapagka let's say yung anak niyo, nakita niyo hindi right person para sa kanya?
Alam niyo talaga, we, no, I find that nobody can judge a mother. A mother who is hurting, a mother who loves her sh- child. Kayo man, kung kahit kung meron kayong point of view, kung meron kayong nakita, o kung meron mang nanay kayo, huwag natin questionin yan.
Napansin, oo. Mhm.
Dahil nanggaling sa kanya eh, di ba? Parang,
Lalo na yung nanay, 'di ba?
di ba? More than anybody, hindi natin pwedeng questionin ang love ng isang ina.
Yes, yes.
Period. Wala na akong, ma- ano pa ba idadagdag?
So kayo pwedeng let's say kung may nakita kang hindi maganda, mapagsabihan mo na, "Anak, gan'to, gan'to."
So, okey naman yung dine-date nila?
Siyempre, sasabihan ko anak ko,
So, okey yung dine-date nila? Okey yung
May gano'n ka na bang pagkakataon na may
hindi ko pa nami-meet yung bagong girlfriend ni Waki. So,
Pang-ilan na ba yun?
Pinay din, Pilipina din?
pangatlo ata. Ah, hindi.
Ah?
Hindi.
Kayo po ba ay nakikialam kayo sa love life ng anak niyo?
Hindi rin.
Ah, hindi.
How do you support them for their gano'n?
Yun ang pinaka-support ko is to actually try and accept the girl. Eh, Siyempre, pag naman hindi, pag sabit, di ba? Wag na. Pero, oo, siyempre,
Kikilalanin mo dapat, oo siyempre.
Kinikilala niyo rin bilang gano'n?
oo, kikilalanin. Pero, ah, parang to, mabuti na lang nandito ako sa Pilipinas. Pero, ang iniisip ko lang lagi, parang ito ang additional na magmamahal sa anak ko at mag-aalaga sa kanya, lalo pat malayo ako.
Mhm.
So, dapat embrace ko siya unless nakakaloka siya, di ba?
Mm.
Pero,
Mga yes. Pero meron ka na bang na-experience sa naging girlfriend nilang tinanggihan inay parang medyo hindi ka boto?
wala naman.
So far lahat naman okey sa'yo?
Wala. Bata pa kasi sila. It's like si Julio, isa pa lang girlfriend niya. Si Waki yung tatlong girlfriend niya. Parang okay naman sila lahat.